So, dito tayo guys, mangunguha tayo ng grapes. Paano ba gupitin ito? <laughs> Uy, paano gupitin ito? Uy, nalalaglag. Uy, gupitin mo nga ito.
Ano magugupit?
Ito, ito.
Hindi yan! Ito dapat to!
Naku. Hindi, kasi maasim yan. Ito dito.
Sayang.
Ate, videohan mo nga yung isa nasa ilalim. <laughs> Nasa ilalim na. Nasa ilalim ng puno.
Uy, ang sarap nito. Parang kay Meat.
Yung
Ay, kay Meat. <laughs>
Mangunguha ng ano oh.
Uy, salamat dito sa may-ari ng bahay,
Ate,
Lagyan mo lang.
ha.
picturean mo kami, Ate Lore.
Lagyan mo lang to ng asin. Pwede na to.
Uy, sino bang pwede pumunta sa ilalim nang makagat ng lamok?
Teka muna.
May lamok ba dyan sa ilalim?
Meron?
Uy, ito masarap!
Talaga to?
Ha? Saan?
Yan yung kinuha ko.
Saan?
Ito yata yun. Oh, ito. Ang tamis.
Saan? Sure ka, Nikki?
Baka iba-iba ang ano na ito.
Baka kunwari lang yan sa'yo, ah.
Yung sa puno.
Hindi ah, siya lang puno niyan.
Pero, oh, may part na matamis.
Eh kasi nga hindi pa hinog na hinog yung iba.
Hindi pa hinog lahat. Matamis.
Kaso punong-puno na yung bag ko.
Uy, masarap to i-ano, no?
Oh, tama lang.
I-shake na lang natin.
May buto eh.
Ito parang sobrang itim nito.
Okay, Ate Lori.
Ito ho, mga
Punuin ko sa'yo.
Eh, Ate Lore, nakuha mo namin.
magnanakaw ng ubas.
<laughs> Oo.
Kakain muna.
Mga manggugupit ng ubas.
Yung isa doon, no, nangunguha ng ubas.
Ito ho, may-ari ng ubasan.
<laughs> Kuya Willie, Kuya Willie.
Ayun ho ang asawa.
Yung asawa, masama natin eh.
Masama na ho ang tingin sa mga nanggugupit ng ubas.
Guys, dinadahan-dahan lang namin kasi yung asawa nakatingin.
<laughs> Ay, yung kuhanin mo.
Nakabantay.
Ayun ho, nakabantay ang may-ari.
Nakabantay si Kuya. Kaya,
Baka kuhanin daw yung ano, <laughs> pumpkin niya.
Yung kalabasa.
<laughs> dito tayo mamaya sa pumpkin niya.
Ito ho, masama na mukha ng may-ari at
Uy, ito matamis ba ito?
inuubos na ho.
Kasi tikman mo muna.
Inuubos na ho ang bunga. Ito pa isa ho, yun.
Konti lang po. Uy, masarap to i-ano?
Ang hanap lang papakin-papakin.
I-shake.
Ayun ho, ang daming nakuha.
Hindi, yung ano, habang nanonood ng TV, may kinakain.
Ako nga, kaya kain lang ako.
Mm-mm.
Ito. Tikman muna natin kung matamis ba.
Masarap. Oo. Di ba yung meron ganitong malaki, yung nilalagyan ng asin?
Alin?
Lalaki ng ganyan. Maasim!
Yung kulay pula.
Wag to! Wag to, maasim!
Ano yun? Dates? Ah, plum? Ano? Plum?
Hindi pa nga kasi hinog na hinog.
Baka plum.
Dahil ayun lang, hindi pa hindi pa yung hinog na hinog.
Maasim! Wag to, maasim!
Pag mga itim na itim.
Itim na itim.
Dapat yung itim na itim pala. Maasim! Para kang may sinigang.
Ay, mahilaw pa.
Hindi pa rin masaya sa kanyang nakuha.
Pwede na. Okay na to.
Nangunguha pa din.
Naghahanap pa rin ng matamis.
Ito. Ito matamis na. Itim eh.
Matamis.
Ay, shoot. Ito, ako na to.
Ang alin?
May
Halatang halata po ang mga nandudukot ng ubas.
Tapos ka, tumatawag ka.
Yun, oh. Oh, dami.
Sa Arlington pa.
Ito mo ay ate ito.
Tamis.
Ano, puno ng kaban.
Sorry, Kuya Willie.
Puno na ang kaban.
Pagkaliwa, eh, tuwing sa ano ito nakatira, tuwing timbel nga.
Uy, Ate Marisa, ano mo nga to?
Silang dalawa ni ano.
Gupitin mo nga to.
Ano, dito.
Malayo ako.
Alin, alin?
Ito si Ate Lori,
Ipapasok ko sa ano, sa plastic ito.
Nasaan?
yan, dito ng 7-Eleven niya sa may Longgan.
Ito ah.
St. Matthew in Arlington.
Katabi lang doon ni Heaven na ano.
Na may pa-mortgage na ako.
Maubuhan na ako eh.
Kitang-kita.
Yung isa, nahubuan na po.
Pag muna ako, muna.
Hindi pa rin ho siya tapos sa pangunguha.
Kasi po, dalawa po yung sa akin, hindi to sa akin. Kaya Ate Lori tong isa. Yung nagbibidyo.
Kapag kabalabay, pareho sa iya.
Uy, wala nang itim.
Ito ho ang mga nakatapos na. <laughs>
Okay na po.
Wala na, okay na to. Uy, may yung buto nasa dede ko na.
Oh, mag-goodbye ka na.
Bye! Thank you for watching.